Napadali nga po ng gamit sa kusina na to ang mga gagawin nating puto. May pinanood sa akin si Ate Len nung nakaraang araw po pala mga kasawlo. Sabi niya sa akin, Ann, sali kang makanini, sabi niya. Sabi ko kay Ate Len, Ate Len, meron po akong ganyan kaso hindi ko siya alam gamitin. Siguro nabili ko po yung sa akin mga nasa pandemic pa po, yung as in bawal pa pong lumabas ng bahay. Eh hindi ko po alam siyang gamitin kasi akala ko po sira nung nabili ko siya. Pa, parang free lang po yan or nasa twenty plus pesos ko lang po siyang nabili. Sabi ko nga po kay asawa, asawa, parang ang sarap gamitin po talaga nito araw-araw kahit madaming puto na pa-order tayo araw-araw. Tas nagamit din po niya nung nakaraan, sabi niya sa akin, o kung agad may sinabi ka na ako, eh di sana malwa ng masagli ing obra keng pamagputo. Kasalanan ko pa. At ayan po, no, habang nakasalang po yung ating puto, mga kasawlo. Ayan. Bali, linisin ko muna yung nabili nating karne. Bali, magsisigang tayo. Pang-ulam po pala natin yan. Ayan. Bumili ako ng one hundred fifty pesos ng liempo. Tapos, sinamahan ko po siya ng eighty pesos na buto-buto para masarap yung ating sinigang. Kasi yan naman po talaga yung masarap sa sinigang, yung buto-buto at saka yung liempo na may kaunting taba. At ayan, sinama, sinama ko na po pala sa pagpapressure yung ating tamarind, gabi at yung kamatis. At fast forward, no, luto na po yung ulam natin at yung mga puto. Nagigisa naman po ako ng kapartner ng ating puto, yung kanton po. Ayan, bale, pinrito ko po muna yung sa mantika yung ating um, shrimp, tapos hinango ko din po. Tapos naggisa lang po ako ng bawang sibuyas. Tapos nilagay na natin yung ating chicken breast. Chicken breast po yung pangsahog natin at saka chicken balls. Tapos maglalagay din po pala tayo ng kaunting patis. Kaunti lang po kasi maalat po yung kanton, yung mismong noodles po ng kanton. Hindi siya kagaya ng pansit bihon, pero yung pansit kanton po talaga ay umaalat po kusa yung kanyang noodles. At ayan, nilalagay na natin yung ating mga gulay na mad-, ay, hindi madaling lumambot. Ayan, yung carrots at saka yung ating repolyo. At oyster sauce po pala yung pinang, sa, uh, pa-, pampalasa po ng ating kanton at saka ginisa. Tapos lalagyan ko lang po yan ng paminta. Hindi po ako naglalagay ng toyo kasi nga po umaalat pag nilalagyan ko po yan ng toyo kasi maalat na nga po yung ating kanton. At maglalagay lang din po ka-, ako ng enough na tubig para mapalambot yung ating kanton. At bago po natin hanguin yan, doon natin ilalagay yung mga gulay na madaling lumambot po, gaya ng beans, celery, ayan. At nilagay ko din po pala dyan yung hipon kanina kasi half cook ko lang po niluto yon para sakto po yung pagkakaluto niya. At yung pagkahawon po natin ng ating mga gulay ay, ayan, niluto na po natin yung ating kanton.
At ang hirap pong mag-video ng mga kasawlo pag wala kang videographer tapos ikaw yung nagluluto. Kung saan-saan pumupunta yung camera mo at ilalagay ko po talaga yan para makita nyo yung senaryo natin.
Yan na din po pala yung
Pina-order natin na merienda at yung puto. At yan po pala ay order ni Sis Maria Cecilia.
at.
Ayan po ni mga kasawlo, bale, i-deliver na po ni asawa yung order ni uh, si Cecilia. At kami ni Rai Rai ay nag-deliver din po. At ayan, fast forward na mga kasawlo. Hindi, sa mga uh, laging nanonood po, ayan, isang hobby po natin ay ang pagsusumba. Siyempre, kinagabihan po, parang wala tayong kapaguran. Naki-showdown pa tayo at nakakuha pa po tayo ng award dyan mga kasawlo. Naka five hundred tayo. Ah, uh, most chubbylicious. <laughs> Wow, chubbylicious. So ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!